Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo matitid sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga oras, uh, mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At ipagkakaloob sa inyong siksik dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out mo muna kay Berlindo Palisok, Bike, uh, Bike tayo commented, Shirley Oriora from Bicol, Ryan Labiste, Junix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ronel Montanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, A D C commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bubihis, Roldan, o commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin T V, Koldo T V, Ruben Montanilla, Ron Marcelino, Ronald Satur commented, uh, Rodel Tadra, Jesby Amasia, Trevor commented, Nestor Rami, Ramos. Uh, sa mga hindi ko po nabanggit po, shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon ni Jesucristo kontra lason po. Magdasal po ng isang ama namin at Ang orasyong ito ay gamot sa nalason at pangontra din. Usalin sa isip lamang ng tatlong beses ang orasyon at ipo sa pagkain o sa inumin bago ito kakain o inumin. Kung kayo ay kakain na hindi niyo, ninyo tahanan, uh, tahanan, sa nabibiktima ng lason, kumuha ng isang basong tubig at lagyan ng asin, yung tamang alat lamang po, at ibulong ang orasyong ito ng tatlong beses at ipainom sa pasyente upang maisuka niya lahat ang kanyang kinain o inom, ininom. Ihip din ang orasyong ito sa tuktok ng pasyente ng tatlong beses po. Uh, bago ang lahat po ay magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon po. Ito po ay napakabisa po ito na aking ginagamit po. Magdasal po ng isang Ama Namin. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Ay, isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Subirim, muhim, muhistis, gusum. Subirim, muhim, mujis, uh, muhistis, gusum. Subirim, mu, muhim, mujistis, gusum. Subirim, mu, muhim, mujistis, gusum. Ihip sa isang basong tubig o ihip sa puyo ng pasyente. Ang orasyon na ito ay gamot sa nilason at pangontra din ito. Usalin sa isip lamang po ng tatlong beses ang orasyon at ihip po sa pagkain o inumin bago ito kakain o inumin. Kung kayo ay uh, kakain na, hindi ninyo tahanan po o sa pista o sa lahat mga bagay-bagay po, namasyal po kayo sa kainan na hindi nyo po tahanan po o nanibago kayo sa ibang lugar po, dapat po mag-ingat po kasi marami na po nabibiktima na sa hindi sa nabibiktima ng lason po. Kumuha ng isang basong tubig, lagyan ng asin, yung tamang alat lamang po, at ibulong ang orasyon ito ng tatlong beses at ipainom sa pasyente upang maisuka niya lahat ang kanyang kinain o ininom. Ihip din ito sa din ang orasyon ito sa tuktok ng pasyente ng tatlong beses po. Ang pagbanggit po ng orasyon po, uh, sa diskarte po ng pambanggit ng orasyon. Kung halimbawa po ay sa una, halimbawa po, una po yung halimbawa Jesus, Jesus, uh, yung una po G, halimbawa G, I-con ko po G po, i-kukuhan ko po para hindi kayo malito po. Ang pangbanggit po ng orasyon po ay halimbawa po, pag una po ng G, halimbawa una po G, ang pambanggit po ay Jesus. Kung sa pangalawa po ay ang G ay pangalawa po, ang ibig sabihin pambanggit po ay uh, hinayan, he, he. Halimbawa, uh, Sobirim, Muhim, ganun po, Muhistis, Igusum. Pag sa una po, uh, pambanggit po ay capital G po, uh, Jesus. Pag sa pangalawa na po, uh, halimbawa nasa pangalawa na po, it's na po yung pambanggit po dyan para malaman po ninyo, para hindi po kayo maluto. Basta pangalawa na po, uh, imbis na G ang banggit po, it's na po. Halimbawa, Muhim, Muhistis, Igusum, ganun po para hindi kayo malito. Uh, karamihan po, uh, hindi po nila napapagana yung orasyon kasi uh, uh, binabanggit nila po ay parehas po. Uh, hindi lang napaila, pa, napailiwanag po sa inyo kasi uh, marami pong ginagawa. Kaya ngayon po, alam nyo na po, ito lang po ang G ang nagkaiba po. Kung sa una po, ang banggit po ay Jesus. Sa pangalawa po, kung sa pangalawa na po yung G, na nakalagay na sa pangalawa po, it's na po ang pambanggit po yan. Halimbawa ito, Sobirim, Muhim, Muhistis, Igusum. Yan po, pambanggit po. Maraming salamat po sa mga di po nagsasawang mag-subscribe po. At maraming salamat po, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.